Guys, luto tag pansit ba? Yan. Ito yung pananghali ang hapunan namin ng alaga ko. Hapunan. Mao na ni siya. Oh. Luto ng pansit. Ito na. Ako nang giukay-ukay. A day my life, nagluto na po og pansit, gihaluan na kog pichay, kay wa man lang ko lain, wa ko'y laing gulay. Gipanghaluan ako mga gulay basta pansit, tapos naa man ko'y giadobo gahapon. So akong gihalo diri ang adobo. Mao na ni siya oh. Ang uban na oh, kani siya para na si bag-ong tuig. Bahala na dinha. Haluan na pud nako nagmanglain, naghaluan ako og broccoli oh. Oh, masustansya ni kaayo akong pansit kay gihaluan nako og broccoli, walay carrots. Ang naa lang diri pechay, broccoli ug Baguio beans. Oh, di ba? Mo ni karon ang akong paniudtuhan. Ay, paniudtuhan. Kauban pa gini ugma, sus mga duha ni ka adlaw, malig duha ka adlaw. Basig tulo pa ni ka adlaw kaon. Amay, uy, lami ba ni siya haluan og kuan ba? Di nyo ba natikman yung ano? Yung pansit na haluan ng pechay? Nako, sarap. Nako, sabi ko sa inyo, masarap yan. Basta masarap lang pagkaluto. Hmm? Diba? Masustansya, masustansya niya karon akong pechay yan. Thank you so much for watching. Sa mga langga, ito na, hinalo ko na ng hinalo ito. Oh, pansit namo ni Hamad. Hinaluan ko ng broccoli. Masarap ito kasi may broccoli. Oh, yan na. Kung tingnan ko nga kung, kung marami tubig. Ay, konti na lang ang tubig pala. Pero medyo ano pa. Dagdagan ko ng konting ano, tubig na mainit. Kasi ano pa eh. Medyo ano pa yung pansit natin. Ayan. Haluin ko lang ng haluin yan. Tapos yung apoy, mahina talaga syempre yung apoy. Kasi pag nilakasan yung apoy, malamang yan, tutong mangyayari niyan. O, di ba? Ating ano, ay, konti pa. Konting halo na lang. Oo, di ba? Sus, nako, pambag-ong tuig ginako unta ni. Naa man ko'y gibilin dinha. Pero tipid-tipid ta. O, ito malamang ilang araw tong kain namin ng alaga ko. Ay, nako. O, di ba? Half cook. Pag kayo magluto ng pansit mga langga, i-half cook nyo lang yung gulay kasi nandito yung sustansya sa ano eh, sa pansit, ah, sa gulay. Tapos di mo, oh, yung aking kanin ko, konti lang. O, di ba? Sinantuming pa naman yan.
Tawag na ako. Hukad na tag pansit, mangaon na ta. Lamia oh. Ang kuan na check time nato dinhi kay alas dos y medya sa hapon. O di ba? Mo ni apong sudan, sudan namo ni Hamad oh. Masig unsay gisagol na lang nako gulay. O di ba? May pichay naa pa ko'y pichay diyan na tinaguan. Uy, sana all may tinaguang pichay.
Sana all.
<laughs> Ang ako ning pichay na tinaguan ba na pila na na mag-usa na na ka buwan. So karon, o di ba? Ako ning pangwaon ang mga kuan, uy, lamia oh. Lami agad sa akong pagkaluto ba kay ang akong gihalo dinhi katong adobo nako gahapon. Unya ang mantika akong gigamit mao pud nang gigamit nako diri mantika. Ay sus, Ginoo ko. Ayan oh, mangaon na ta. Ako ning sirad-an kay unya na po ni sa akong alaga.
Sana all.
Mangaon na ta.
Mangaon na ta guys, bago ta mangaon, magpasalamat ta sa Ginoo. Ay. Sa mga langga, ito yung time na kailangan natin lagi nagpapasalamat sa Panginoon sa biyayang binibigay natin sa atin araw-araw.
Sana all.
So ito lang ang ulam ko, pansit na yung inadobo kahapon. Nakita nyo, di ba yung in-upload ko po sa Reels? Tawag nito. Inadobo ko kahapon. So hinaluan ko siya ng itlog. Ngayon, naubos na yung apat na pirasong itlog. Ang natira yung apat na piraso na buto-buto ng ano. Tapos ngayon, tinanggalan ko ng laman. Tapos ito hinalo ko dito. So kain tayo. Ah, grabe. Ang init. Alam niyo, pag nagluto ako ng pansit, nilalagyan ko yan siya ng uh, kunting uh, sili para masarap-sarap yung pagkain natin. O di ba? Ano yung forma kay dinhin, medyo ano man ako ilagayan ka na dito sa kusina. So dito tayo ngayon magmukbang ng pansit, o di ba? Masarap. Nasa sa inyo na, optional lang ninyo na kung ano ilalagay nyo. Pero the best pala na ilagay yung pechay kaysa sa repolyo, para sa akin lang ha. The best talaga para sa akin yung ilagay yung pechay kasi malasa talaga ng gusto ang pechay. Mm. Diba? Mm, sarap. At saka, ang pechay, masustansya ng gusto. Grabe yung pagkasustansya, lalo na yung hinalo ko dito na broccoli. Grabe, di ba? <laughs> Kain tayo mga langga. So yan, di ba nakikita nyo kung anong sitwasyon ko dito? Ilang days na ilang days na lang matatapos ang bagong taon. So may natira pa akong uh, daldal muna tayo, no? Kasi mainit-init eh. Uh, may natira pa akong kunting bihon. So bibili na lang siguro ako ng kanton kasi may kanton dyan. Tapos ano, haluan ko ng marami-raming gulay at may balak ako sa bagong taon. Maghanda rin ako dito. Kung, kung sasahod na maaga. Eh kung di sasahod, wala nga. Pero sabihin ko talaga sa amo ko na sahod ako maaga kasi kailangan ko magpadala sa Pilipinas, panghanda ng mga anak ko doon. Ah, di ba? Mm. Ito na ngayon. Ang the best talaga. Ang sarap pala nito. Sarap sobra. Mm. Masarap na malasa yung pechay eh. Sobrang lasa ng pechay. Mm, sobra. No?
Sasabihin nyo dyan na ano, siyempre niluto ko yan. Hindi, titikman nyo talaga, promise. Legit talaga ito. Malasa talaga ang, ang pechay pag nilagay sa pansit. Ngayon ko lang naman ito na anuhan, pero talagang as in malasa, masarap. Malamang yan gawin kong merienda. <laughs> Bukas pa yan siguro. Kasi medyo marami-rami ang pagkaluto ko eh. Ayan. At uh, mga tatlong tao makakain siguro ng luto ko. Ayun mga langga, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking uh, video. At sana nagustuhan nyo. Merry Christmas and a Happy New Year sa inyo lahat. Maraming salamat.